Deep connection sa Pilipinas kasi kumpare niya daw po si Martin Nievera at meron daw po siyang nakadate na kilala nating lahat na Diyosa sa atin. <laughs>
Sino nga ba sa mga aktres na ito ang dinedate ni Michael Bublé noon? Ang nagwagi sa The Voice USA Season 26 na si Sofronio Vasquez ay nagsiwalat na ang kanyang coach na Canadian singer-songwriter na si Michael Bublé ay nakipag-date sa isang "dyosa" sa Pilipinas. Sino nga kaya ang dyosa at aktres na tinutukoy niya? Si Sofronio ay nakapanayam ng iba't ibang mga media entity. Isa sa mga palabas na pinuntahan ng Pinoy singer ay ang It's Showtime, kung saan naging finalist siya sa segment ng patimpalak sa pag-awit na Tawag ng Tanghalan. Ibinahagi ni Sofronio Vasquez na sinabi sa kanya ng producer na irepresenta ang Pilipinas, batay sa artikulo sa PEP. Una niyang naisip na irepresenta ang Utica, New York kung saan siya naninirahan mula noong nakaraang taon. Sinabi rin ng Pinoy singer na ito ay isang magandang desisyon na pinili niya si Michael Bublé bilang kanyang coach dahil ang Canadian singer-songwriter ay labis na nagmamahal sa Pilipinas. Ibinahagi ni Michael sa kanya na bukod sa pagiging kumpare ng concert king na si Martin Nievera, nakipag-date rin siya sa isang sikat na artista noon. Kinagiliwan ng maraming netizens ang tila paaring ng Canadian singer-songwriter na si Michael Bublé tungkol sa isang "dyosa" na Pinay na nakadate niya noon. Dahil dito, samot-saring espekulasyon ang lumutang kung sino nga ba ang tinutukoy na "dyosa." Ayon sa mga netizens, isa kina KristineHermosa at AnneCurtis ang mga pangalan sa usapan na ito. Unang lumutang ang pangalan ni KristineHermosa. Ang aktres na ito ay minsang itinuring na reyna ng primetime television dahil sa kanyang iconic roles sa mga teleserye tulad ng Pangako Sa'yo at Sana'y Wala Nang Wakas. Sa social media, muling lumutang ang mga chismis tungkol sa naging ugnayan nila noong nakaraan. Ayon sa mga kwento, nagkakilala ang dalawa nang manood si Kristine ng concert ni Michael noon. Bagamat itinanggi ni Michael ang pagkakaroon ng romantic relationship kay Kristine sa isang panayam noong 2005, inamin niyang magkaibigan sila at humanga siya sa aktres. Ngayon, parehong masaya na sa kani-kanilang pamilya sina Michael at Kristine, nakasal na sa kani-kanilang partners. Ngunit hindi rin naiwasan ng marami na madawit si AnneCurtis, na kilala bilang Diyosa ng Pilipinas. Ang husay ni Anne sa pag-arte at hosting, pati na rin ang kanyang iconic role sa teleseryeng Diyosa, ang nag-ugat ng koneksyon sa kanya. Totoo nga kaya ang chismis na si KristineHermosa ang Pilipinang aktres na minsang niligawan ni Michael Bublé? Kayo mga ka-Trendvibes, sino sa palagay nyo?